Wala na.
Nagawa. Nagvi-video. Ganda, no? Pag may work ka na, date mo si mama dito, ikaw naman dito.
Maganda naman pala camera mo eh.
Hmm.
Tara, uwi na tayo.
Daming tao paghapon. Hi, Pogi. Hi, so Pogi.
Ba't ba ganun sila mag-picture pa?
Ba't sila? May walk, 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 walk.
Ano meron? Doon sila.
Kasi maganda yung pag ano niyan. <clears throat> Maganda yung kuha niyan. Halika rito, anak. Maraming ano rito, nak. Maraming puwit. Maraming puwit. Daming afam. Oh, so many afams. Ay, isa na iwan natin dun.
Daming afam pag ganitong oras. Daming tao. Ganda, so pretty ng Boracay. Lumubog na.
Kailangan ko ng ganong camera. Daming tao pala pag ganitong oras eh.
Oo.
Ba't ganito na tayong oras lumalabas? Ano ba yun?
<laughs> Ba yung sit-sit na sit-sit. Papaling.
Ah, ang cute nito kulay pink. Huwag na nga. Busog na, may nagpipicture.
Saan?
Si ate na tuloy nag-adjust.
Sige lang, mag-adjust lang kayo.
Wait lang, selfie. Selfie na lang natin na nakakaingit eh.
Self, ang gaganda nila, no? Ang puputi nila, samantalang tayong dalawa, sunog. Uy, ba't ka umiyak? <laughs> Malas kasi. Umiyak. Hindi man ang mama niya yun. Ano to?
Look, ba't ganun?
Mag-live tayo, anak. You want?
Ba't pagdating,
Magagaling magpicture yan sila yung mga ano.
ba't pagdating sa ano, front cam ang labo?
Paraw. Yan yung paraw. Oh. Go first, anak.
Ay, yun ata yung party, ano nila, party boat nila, oh. Aray ko po. That one. Party yachts. Party yachts. Saan tayo pupunta, anak? <clears throat> Papuntang Station 3 na to eh.
Sabi mo maglakad-lakad.
Papunta kami ng Station 3.
Para yung ano ko dito. Ano po, ma'am?
Ay, tara mag-live band tayo. Gabi na. Hanap tayo ng live band. Because this is our last day. <clears throat> Dito tayo nako. May live band. Live band.
배불러.
Club ata ito eh. Ano ba to? Sa, ano? Sa Sandbox. Club ata yan. Inuman.
Ah.
Mahubo naman ako sa gitna. <laughs>
Wait lang. Mabasag daw eh.
ATV and then zip line.
Kahit nakasama si Kurt sa puwet niya.
Ah, gusto mo dito, pa-picture tayo?
Oo, tapos na tayo dyan.
Tapos na tayo dyan.
Kaso mas maganda view dito man.
Oh, mas maganda yung view niya, no?
Ay, may couple pag hindi ko sila pinipicturean ko.
Go first, anak. Bibidyohan kita.
Ano, si ate nag... Tara, let's go.
Finding food to eat daw kita.
Ay, nako.
Ang ganda, ang ganda ng shot mo, no?
Ano, ang ganda naman.
Ang daming tao pag ganitong oras. Ganitong oras masaya rito. Ay, pag morning mainit, hindi sila lumalabas. <clears throat> Nasa swimming pool lang sila, swimming. Swimming pool.
Ganda ng skin mo.
Ha?
Ang ganda ng pagkamorena.
Sino?
Yan.
Ito? Nasunog.
Ano ba, binibigyan ng mga taxi. Ano, ang ganda ng pagkamorena.
Sino ba? Ah, ito. Ito siya. Siyang Morena girl. Si Ray Ray na in love sa Morena girl. Na in love ka sa Morena girl na? Ano ba? Kung saan saan, saan saan mo ko hinihila?
Daming tao.
<clears throat>
People nila.
Saya nila, nanay. Yay!